Hindi na halos mamulat ng isang taong gulang na si Rihanna Gil Kasing ang kanyang mga mata. Kwento ng kanyang ama na si Reynaldo, buwan ng Hunyo nang mapansin nila ng kanyang misis na may kuliti ang anak.
Kuliti nga lang po na namumula lang po yung dito niya. Yun na nga po, namaga po, tapos parang nagkaano po siya, parang pigsa, parang nagiging pigsa po siya, may nana po siya sa loob. Pagtungtong po ng August, yun na po, pumutok po yung ano niya, yung dito niya, yung parang pigsa. Yung dito niya po, yun yung parang ano po, yung medyo na namaga na po yung dito niya.
Niresetahan daw sila noon ng doktor ng pampatak sa mata dahil allergy lang naman daw ito. Pero naubos na lang ang gamot, hindi pa rin gumaling si Rihanna. Sa halip, nadamay pa, pati ang isa niyang mata. Paliwanag ng isang pediatric ophthalmologist, hindi dapat ipinagsasawalang bahala ang kuliti.
Tapos behind ho ng lashes, may mga glands ho tayo doon. And this gland actually surrounds the lid, no? So, anong nangyari kasi, nababarahan ho yung pinakalabasan. Eh, ito ho, hindi siya titigil mag-produce ng oil. Kaya siya nababarahan kasi our lashes are actually filters. So, lahat ho ng dumi, lahat ho ng alikabok sa paligid natin, dyan yan naiipon.
Bilin ni Doc, importante na linisin ang mga mata para maiwasan ang pagkakaroon ng kuliti. Lalo na at mas prone na magkaroon nito ang mga bata dahil hindi pa sila marunong maglinis ng mukha at kung minsan ang madumi nilang kamay ay nakukuskus nila sa kanilang mga mata. Pero kung may kuliti na, mainam daw talagang magpakonsulta rin agad sa doktor para hindi na kumalat ang impeksyon.
Madali naman siya maagapan. Kailangan lang talaga makita namin ng mas maaga pa. Para hindi na rin tayo aabot sa kailangan pa naming operahan para matanggal yung nana. O kaya kailangan pa ma-hospital para lang mabigyan ng antibiotic.
Na-admit si Rihanna Gil sa Philippine General Hospital habang inoobserbahan ang kanyang kondisyon.
Naiiyak-iyak ko, ma'am, pagka kanina po. Naawa po talaga ako sa bata, ma'am, kasi bata pa po kasi, ma'am. Wala naman po kaming magagawa. Kaya tinitiis na lang po namin. Kung hingihingi po sana ako ng tulong sa mga gustong tumulong po sana ako sa mga gastusin sa gamot po.
Ako po si Mobile Journalist Yeda Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Lahat ng pumasok na pulis, hindi armado. Walang baril, kahit isa. Hindi kami gumamit ng tear gas.
Wala kaming ginawang ganun. So ano yung human rights violation?
Ito ang depensa ni Pangulong Bongbong Marcos sa gitna ng alegasyong overkill at politically motivated ang paghahain ng arrest warrant laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Nasa 2,000 pulis kasi ang sumalakay sa KOJC compound sa Davao City para mahanap ang pastor na nahaharap sa kasong pang-abuso at human trafficking. Paliwanag pa ni PBBM, sa laki ng property, hindi ito kakayaning ikutin ng kaunting pulis.
Hindi na bale yung mga lumalaban o yung mga nagre-resist, nanghaharang, hindi na bale muna yun. Para lang yung pag-inspeksyon ng 30 hectares, kailangan mo na kagad ng maraming tao. So, I do not see, I think what they are talking about is the political na yan. Hindi na totoo yan.
Naniniwala rin ang Pangulo na mas marami ang masasaktan kung kakaunti lamang ang ipadadalang pulis sa compound. Posible raw kasing mas manlaban ang supporters ni Quiboloy. Kaya hirit ng Pangulo,
Hindi ko nga maintindihan kung bakit dinadamay ni Quiboloy ang mga tauhan niya. Kasi sinasabak niya yung mga tauhan niya. Eh, wala namang kasalanan niya mga yan.
kahit naman nakakuha na ang KOJC sa korte ng Temporary Protection Order, nanindigan ng DOJ at PNP na hindi nito sakop ang patuloy na pagtugis kay Quiboloy. Kaya tuloy ang operasyon ng mga pulis sa KOJC compound. Sa isyu naman ng paglabas ng bansa ni dismiss Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, sinabi ni PBBM na may ideya na siya kung sino ang kasabwat nito. May mga naglihim daw sa kanya, kaya hindi agad na isiwalat na noong Hulyo pa sila wala sa Pilipinas.
Very, very good idea. I have a very good idea.
From BI, sir?
Huh? From BI, yeah.
How many? Hindi na nagbigay ng pangalan ng Pangulo pero pagtitiyak niya, mabilis nilang aaksyonan ang usapin.
Not, we'll see, that's what the last part of this is. How far, how deep does it go? Isa lang bang tao ang involved? O marami sila? O sindikato ito? That's what we are looking at now.
Thank you, sir.
Thank you. There are no sacred cows.
Patapos na raw ang investigasyon ng DOJ sa pagpuslit ni Alice Guo. Pagtitiyak ng Pangulo, tutukuyin nila kung sino ang mga kasabwat nito. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Siya ang pride ng Cordillera Region. Ang 23-year-old na si Islay Erica Bomogao. 16 years old pa lang daw siya. Alam na ng puso ni Islay na para sa kanya ang martial arts.
I tried a lot of combat sports po prior to Muay Thai. Nag-wushu po ako, nag-pencak silat, I even tried jiu-jitsu, grappling.
Bukod dito, sinubukan niya rin ang swimming noon.
I was actually a swimmer po nung elementary. Pero nung nag-high school ako, they didn't have a Swimming team. So, as I was walking, coincidentally, may nakita ako sa stage sa school na mga nagtitraining ng martial arts. Then sabi ko, "Wow."
Noong una, may hesitation daw sa kanyang pamilya sa pagsabak niya sa Muay Thai. Pero talagang tumatak na raw ito sa kanya.
Muay Thai kasi parang love at first sight po siya. Hindi lang siya suntok sipa, meron siyang elbows, tas meron din siyang knees. And on top of those, ang ganda ng mga values na sinishare ng Muay Thai. Merong respect, discipline, fair play.
Hindi naman naging mahirap ang pagkumbinsi ni Islay sa kanyang mga magulang, lalo na't isang uri rin ito ng self-defense. At hindi nga nagtagal, sumali na si Islay sa iba't ibang kompetisyon at torneo.
It never really got to me before na I would compete at this level.
Overwhelming pa rin para sa Igorot athlete ang balitang siya ang nangunguna sa 45kg elite class sa mundo. A decorated athlete at such a young age, Islay wishes to be an inspiration to others.
I want to show them that being a female is not a limitation to pursuing your dreams in combat sports. And hopefully through that, I can also instill to them a sense of confidence and motivation.
What a slay for Islay! Kaya para sa mga nangangarap ngunit natatakot, baka sign na ito for you to just go for it and slay the day. Mobile Journal Denise Valdesancho po, hatid ang mukha ng balita.